Isang lugar sa China, katakot-takot ang pagsingil ng kalikasan. Bumawi ng mahigit 40 buhay dahil sa labis na pag-ulan, isang highway ang bumigay at nauwi sa trahedya at bumagsak ang highway. 23 na mga sasakyan ang nahulog at natabunan, na nauwi sa pagkamatay ng 48 buhay. Marami kasi sa mga nasawi ay nahulog ang mga sasakyan at natabunan ng lupa. Pahirapan ang naging search and rescue. Huwebes ng umaga nang dumating ang team, kasabay ang mga construction cranes at excavators. Dahan-dahan at naging maingat ang pag-rescue. Sensitibo at malambot pa kasi ang lupa na mas dumagdag sa hirap ng pag-rescue. Paano nauwi ang isang tipikal na masayang araw sana ng May Day holiday sa isang masalimuot at nakakalungkot na trahedya? Isang normal na natural disaster lang ba ito? O ito na ang ganti ng kalikasan? Yan ang ating aalamin. Nangyari ang mga kaganapan noong May 1. Sinimulan ng mga taga Guangdong Province ng masigla at maaga dahil sa pagsalubong sa May Day holiday. Ito ay ang selebrasyon ng China sa Labor Day na nagaganap sa loob ng 5 araw. Ang Hainan Beaches na matatagpuan malapit sa Guangdong Province ay sikat tuwing oras ng ganitong selebrasyon. Maraming mga turista o kahit mga lokal na tao ang nakikipagsiksikan na naging dahilan ng trapiko sa isang four-way lane highway sa southern China. Ito ay sa syudad ng Meizhou. Isang normal lamang na araw sana at bakasyon, ngunit biglang bumigay at bumagsak ang highway. 23 na mga sasakyan ang nahulog at natabunan, na nauwi sa pagkamatay ng 48 buhay. Bandang May 2, umabot na ang death toll sa mahigit 51. Kabilang na dito ang mga biktima na hindi pa rin makilala. Marami kasi sa mga nasawi ay nahulog ang mga sasakyan at natabunan ng lupa. Pahirapan ang naging search and rescue. Huwebes ng umaga nang dumating ang team, kasabay ang mga construction cranes at excavators. Dahan-dahan at naging maingat ang pag-rescue. Sensitibo at malambot pa kasi ang lupa na mas dumagdag sa hirap ng pag-rescue. Ang hindi mapigilang pag-ulan. Nangyari ito bandang alas 2 ng umaga matapos ang isang buwan ng hindi mapigilang ulan. Ang ulan na ito sa probinsya ng Guangdong ay naging dahilan ng iba't iba pang mga trahedya sa iba't ibang lugar. Mahigit 110,000 Ang mga taong inilikas dahil sa lumalala at delikadong baha. Ang trahedyang ito ay parte lamang ng isang malawakang natural disaster sa probinsya. Record-breaking na pag-ulan at pagbaha ang naranasan ng probinsya dahil sa haba nito. Nito lamang nakaraan, dahil ulit sa masamang panahon at di mapigilang ulan, isang buhawi ang humagupit sa probinsya na naging dahilan sa pagkasawi ng 5 katao. Hindi inaasahan ng mga lokal ang napaagang rainy season sa lugar. Dahil dito, mas dumagdag pa ito sa paglala ng pagbaha sa lugar. Palpak na otoridad at mga infrastruktura. Binaling naman ng mga tao ang batikos sa otoridad dahil sa anyay kakulangan nito sa paghahanda. Ang pagbugso ng maraming tao dahil sa holiday ay normal na at dapat ay napaghandaan na sana. Dahil sa nangyari, kine-question ng mga tao kung ito ba ay napaghandaang mabuti ng mga nakakataas. Ang malawakang pagbaha at pag-ulan ay dapat tumatak na sa lokal na otoridad dahil marami itong pwedeng peligro na maibigay. Umaksyon naman agad ang presidente na si Xi Jinping. Ayon sa kanya, mas palakasin pa dapat ang monitoring system at early warning system upang mas mapaghandaan pa ang mga potensyal na peligro. Nanawagan din siya sa mga nasa mataas na antas ng gobyerno na magsagawa ng masusing pagsisiyasat sa mga potensyal na panganib. Ito ay upang matiyak ang kaligtasan ng publiko at mapanatili ang katatagan ng lipunan. Ayon sa isang post sa X, "This highway collapse with its horrific toll is just another reminder of China's neglect for safety and quality in their rush for development." Dahil sa kagustuhan ng China na palawakin at pabilisin ang pagkakaroon ng pag-unlad sa bawat sulok ng bansa, hindi na natutukan ang angkop at eksaktong kalidad ng pagkakagawa ng mga infrastruktura na nagiging dahilan sa pagkasawi ng mga tao. Ang trahedya na ito ay hindi lamang isang simpleng aksidente. Ito ay isang bunga ng mas malalim na issue sa kalikasan at sa pamamahala ng mga infrastruktura. Ang patuloy na pagbabago sa klima na nagdudulot ng mga mapanirang kalamidad tulad ng matinding pag-ulan at baha ay nagiging sanhi ng mas maraming sakuna at pagkakalugmok ng mga infrastruktura.
Sa kaso ng Guangdong Province, ang hindi paghahanda at ang kakulangan sa kalidad ng mga kalsada ay nagdulot ng katakot-takot na bilang ng mga biktima. Sa pagsulong ng ekonomiya at modernisasyon, maraming mga bansa kabilang ang China ay nakatuon sa pagpapalawak ng kanilang infrastruktura upang tugunan ang pangangailangan ng patuloy na paglaki ng populasyon at industriya. Subalit sa pagmamadali na makamit ang mga layunin sa pag-unlad, madalas na nakakalimutan ang pagiging responsableng tagapangalaga ng kalikasan at kaligtasan ng mga mamamayan. Ang mga kaganapang ito ay nagbibigay daan upang mas makita ang mga kapabayaan at epekto ng kakulangan ng gobyerno. Ang mga otoridad at mga tagapamahala ay dapat magkaroon ng mas matalinong pamamaraan sa pagpaplano, pagtatayo at pagpapanatili ng mga kalsada at iba pang infrastruktura upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Sa huli, ang trahedya sa Guangdong Province ay hindi lamang isang paalala sa kahalagahan ng masusing pag-aaral at pagsasaalang-alang sa kalikasan, kundi pati na rin sa pangangailangan ng mahigpit na pagtutok sa kalidad at seguridad sa pagpaplano at pagpapatupad ng mga proyekto ng infrastruktura. Hindi dapat maging kapalit ng kanilang kaligtasan at buhay ang pagpapaunlad ng isang bansa. Bagkus, ito ay dapat nagbibigay kaayusan at kaginhawaan. Hindi rin dapat isawalang bahala ang kalikasan kapalit ng modernisasyon. Dahil sa huli, buhay din ang ganti. Ikaw, ano ang opinyon mo tungkol sa trahedyang ito? I-komento mo naman ito sa ibaba. I-like at i-share mo na din ang video. Maraming salamat at God bless!